Supalpal sa kapamilya actress na si Xyriel Manabat ang isang laiterang basher na pumuna sa kanyang itsura at katawan. Inakusahan kasi ng netizen si Xyriel na puro raw retoke ang mukha. Kaya ibang-iba na ngayon ang kanyang itsura kung ikumpara sa dati niyang face. Nagpost ang dalaga ng kanyang latest photo sa Instagram kamakailan na umani ng papuri at magagandang reaksyon mula sa kanyang mga I G followers. Pero may manangilan-ngilang netizens ang nambasag sa kanya at kung ano-ano ang malisyosong salita ang ibinato sa kanya. Isa nga rito ay ini-screenshot ng actress at dating child star saka ipinost sa kanyang social media page. Mababasa rito ang comment na pangit na pangit sa sarili niya kaya daming pinagawa, laughing emoji. Ang resbak na caption naman ni Xyriel sa kanyang post ay, sampu ba ilong ko? Na sinundan ng rising eyes emoji.
Wow.
Marami namang nagtatanggol kay Xyriel at kinuyog ang mapanglait na basher. Kung matatandaan last year, ay inamin ni Xyriel na totoong sumasailalim siya sa beauty enhancement procedure, partikular na ang kanyang ilong. Sa mga social media page ni Xyriel, palagi siyang nagpo-post ng mga mensahe tungkol sa body positivity. Ini-encourage niya ang lahat ng kanyang followers na laging maging confident sa kanilang sarili. Our body is never less. Our body should be celebrated, respected, and defended. We should not justify someone na magtangka na mag-disrespect ng body natin in any way, payo ni Xyriel. Never ding dininay ng actress na nagpaayos siya ng ilong. What's the point of denying po? It's something to be proud of. Being honest and transparent. O F C, whole po magbabago kasi nasa center po ng face ang nose. And may madadamay at maapepektuhan po talaga na part ng face. Kaya magbabago po talaga ang whole face. Common sense, come on, mariing sabi ng dalaga.